Yahoo! Ang sarap-sarap! O, diba? Let's eat, guys! Oh, this is perfect for cold rice. This is my ginataang alimasag with kalabasa, sitaw, and pechay. Steam. O, diba? Wow! Wow, wow. Guys, itong crabs na to, i-steam ko lang. Bale, dalawang klase ang lulutuin ko ngayon sa crabs. Steam at saka ginataang crabs. Kita ko mamaya kung paano ko lulutuin yung isa. Ito, i-steam lang muna natin. Hugasan lang natin ng maayos. I-arrange. Hugasan ng konti. Steam ko to. Lagyan ko lang ng konting tubig. Hmm? Konting tubig. Asin. Konti lang kasi para lang naman siya hindi matutuyuan. Ito. Konting asin kasi maalat naman siya eh. Tsaka konting suka. Konting suka lang yun guys. Jack Daniel. <laughs> Lagayan lang pala. So, ready na. Ilaga na natin. Okay. Bye. Tayo lang natin siyang maluto. Ready na. Wow. Ikop the crabs. I will take it out. This is it, guys. The first menu for the crabs. This is steamed crabs. Wow. See? God. So delicious. Tibog ang bahaw. Okay, later I will show you the other recipe.
Guys, ito na po pala yung ating pangalawang recipe sa alimasag. Ito na yung crabs. Hiniwa ko na, malinis na. Tapos ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Of course, yung kalabasa, sitaw, repolyo, pichay. Ayan. Tapos, maraming luya, mas masarap. Bawang, at saka sibuyas. Okay? Tapos, gata. Coconut milk. So, ito na guys. Okay, ito na at iluluto na natin. Una, maglalagay lang tayo ng isang pitchel na tubig sa kaldero. Okay? Yung isang pitchel na tubig, para ito yung iluluto natin ng alimasag at saka pangga, ano na rin yung pampalambot ng kalabasa at saka sitaw. Okay? So, ngayon, ilalagay na natin ang ating crabs. Wow! So, lagyan na natin ng konting asin. Okay? Tapos, ilagay na natin ang ating sitaw. Ano, kalabasa pala, sorry. Lagay natin yung kalabasa. Okay. Sunod ang luya. Maraming luya, mas masarap. Sibuyas. Takpan. Okay. Timplahan lang natin guys, ha?
One. Hayaan lumambot ang kalabasa. Okay. Check natin. So, lagay na natin ang ating sitaw. Ayun, lalaway siya. Takpan natin ulit. Lumambot ang sitaw. Tapos, gata. Last. So, ngayon, lagay na natin ang coconut milk. Wow! Delicious! Haluin. Sarap, sarap. Ating busog-lusog. Luto ni Gingging, dahil kay Gingging, kain ni Gingging. Pakuluin lang natin siya. After kumulo, boom, lagay natin yung ating pechay. Check na natin kung kumulo na. Wow! Sarap! Lagay na natin ang ating pechay on top.
Okay. Sarap. Sarap, sarap. Lagyan ko sana ng sili to guys, kaso lang may mga bata maanghang, wag na. O, diba? Wow. Guys, bye! Yahoo! Ang sarap-sarap! O, diba? Let's eat guys! Oh, this is perfect for cold rice. Oh, yummy! This is my